Excited na kamo?
Oo.
<laughs> Ay na, pagsisagma.
Nawatay na si Mama. Pain ko dyan. Go, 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 go.
Wala. Oo, nagsarayo-sayo na.
Okay la, okay la ito.
Dito na kamo, Anil.
Babay na. Nilalamig na, ay, turog na sayo, ururaw ni taon. Diin kamo makadto?
Jollibee!
<laughs> Diyan pa. Pag-imod kamo, kay mapangkog kamo. Talaga. Nagpakapasyada. Nandito kami nagmerienda. Kumain ng siomai, tapos yung ano, ng juice. Iba-ibang juice nila. Tinikman nila. Dito kami sa may ano, simbahan ng Catarman. Kakal. Dito si Kakal, oh, nakakita namin. Kahapon ba kamo nagpakadi? Tapos na sa ano, pambuhan? Ah, ngayon pa lang daw sila. Ah, busy, atleta yan.
Dako gani, Kuya Roy, ano, simbahan dito, ha? Dako ini,
Mas dako gad ini.
Pag sa sulod mo na.
Mas dako la ito didto, pero halipot. Oo. Dinagdagan la. Oo. Dito tayo dadaan. Uy, wag maingay.
Catarman Cathedral Parish, Our Lady of Annunciation. Nire-renovate yung ano, simbahan ng Catarman. Papunta na kami sa Freedom Park ng Catarman, Northern Samar. Christmas pa dito. May pa-castle-castle pa. Sulod na kamo. Didi. Didi, didi. Pasok, pasok. Ay, maglalaro muna kayo. Kakain muna. Lalaro muna. Kaon, nanay. Ibilin ta muna ito. Tara, didi. Dito sa ano, may counter. Iwan muna natin. O, yan yung mga ano. Kaya muna di may karot. Ano sa'yo? Ah, tama na kan? Ano? Kaya ko itong didig. Mo, ini o, ikada dida ito na papel, o, ano, bunutan.
Hoy, sige, daralagan kay diri na ini. Ang saya nila, first time nila sa mall. At first time nila makakain sa Jollibee. Oh, nano ang pakiramdam? Adi na kamo sa ano, nandito na kayo.
Pakiramdam.
Lagay sa ano. <laughs> Happy. Masaya sila. First time makapunta sa ano, mall. Tapos first time sa Jollibee kumain.
Dinosaur.
<laughs> Ha? Masakay ka dito? Oh, arangkas la kamo. Angkas la kamo.
Aram ka, mag-drive? Aram, ha? Bungko. Yan, bungko kayo, ha? Kay nano di mo gagamiton? Uy, hala ka, diri niya gagamiton. Oh, hala. Ayan.
Ano? Ano? Maganda? Ha? Maganda? Oyag kamo? Oh, niya na. Oh, may tao, ha? Sige, diretso, luway-luway. Diretso na la kunta. Diretso la kamo, diretso. Kaya. <laughs> Hanap to si Romel. Laga, nagpaka-escalator. <laughs> Eh, maano ka dida, itutok. Ayo, isusugad niyo kon sige, oh, sugad. Kay magsaluksok ka niyo, ano.
Uy, didi la kamo, didi.
Uy, ha?
Niyan na kita mahuyag didto kay nakakaon pa man na.
Dito gud sa may mga bola. Sa may mga bola gud.
Oo.
Makadto kita dito kay Kuya Roy.
Mama.
Sa ubos, sa may bola.
Kuha na la, Dunkin' Donut na la.
Jesus! Karao na.
Ang trip ni Kuya Roy, puro uyag. Mabusog pa. Pagkaon pa.
Iba ang saya san sa bata kasi na-experience nira.
Yan pala ang
Ikaw! Kadto kamo dito, oh. May trampoline dito, may trampoline. Ba? Erica, oh. Dito, oh, may trampoline. Lukso-lukso. Kung aram ko pala, dala ko na ako, ano, medyas. Dati kasi, dida man na nakaingkod.
Sir, excuse me, sir, may
Iba-iba kasi. Tuwang-tuwa ang mga bata, oh. First time nila makalaro dyan. Oy, first time magpaano, <laughs> magpa-sosyal-sosyal. Higda. Isuksok ang kamay mo dyan, ganyan. Ah, talaga, sosyal. <laughs> Sosyalin. Makahuman bas kahit pagkatapos ng kahit maglaba ng 10 timba. <laughs> Laba. Tapos nakapag-relax-relax ng kaunti. <laughs> Ganda yung magparakuha. Imura, naiimo da
Bak nga ni kanila ka nagigirig-kirig. <laughs> Nagkukuha niya sa likod.
Sugan, makina na ba? Siya nakakakilig.
Ang salubot gud. Upay-upay man na ako ano dito. Mata ko naglinaw.
Ha?
Naglinaw ang mata ko. Sa napatakan sa to. Alikabok ko mo. Kaya man, makakain man alikabok. Mukhang ito nga, may bayad ko eh. Bago waray, patak la, libre la.
Papalit ka.
Tapos, hinatagan ka sa bakula, wala ba ako paralit?
Papalit ka sa mga
Kung maruyagan.
<laughs> Masarap sa feeling makapag-ano, mapag-massage. Yung darat ugan.
Huli ako ay may luho na dayan. Wala, matuwat ninyo. Kinan.
Pero kung inyong ituwa.
<laughs> Masunod na da. Ang sayo mo na ito, kung paano nito. Magkadto ka nga.
<laughs> May pangpahid na si Ate Carol. <laughs> Nahihilo.
Narurura na sila sa
<laughs>